Ako lang ba? Napapansin mo rin yung natitirang huling piraso ng hotdog tuwing may handaan o salo-salo? Marahil hindi lang hotdog yun. Huling piraso ng tuyo, kakarampot na pansit, o kaya naman huling sandok ng kanin, o kahit anong ulam pa yan. Napapansin mo bang laging may natitira? Siguro sabihin mo, siguro maraming handa o busog na sila, pero hindi yun yung ibig kong sabihin. Bakit kahit kakaunti yung handa, o kahit gutom ka pa at marahil siguro baka gutom din sila, bakit laging may natitira? Tara, alamin natin.
Hala, nahihiya naman ako.
Nakakahiya umutang sa isang tao.
Nahihiya ako.
Nahihiya ako makihalubilo sa mga tao na hindi ko, alam mo, hindi ko ka-level, mga hindi ko kakilala.
Usually, hiya is translated as shame or embarrassment, but Lasquete Reyes argues that it should be defined in its two senses, hiya as passion or emotion, and hiya as virtue. Ang hiya bilang passion ay nagbibigay ng involuntaryong shame, embarrassment, shyness, or fear of disgrace. Father Bulatao defines hiya as a painful anxiety-like emotion arising in a relation to an authority figure or society because the situation is perceived as threatening to the ego. Basically, negatibong emosyon siya. On the other hand, hiya as a virtue is a habitual active self-control or restraint similar to temperance but more relational. There are two complementary definitions of hiya as virtue, particular and general. Particular is a virtue that prevents others from suffering hiya as a passion or emotion, and general is a virtue that controls individuals' wants for the welfare of the other or kapwa. Basically, ang isa ay ang pagpigil, pagkontrol o pagtitimpi na naglalayong maiwasang mapahiya o mahiya ang kapwa. Ang ikalawa naman ay ang pagtanaw, pagsaalang-alang sa kalagayan ng kapwa bago ang sarili.
Personality sa isang tao. Oh, tsaka kung paano niya i-adapt yung paligid sa kapwa niya or sa sitwasyon, yun. Yun yung hiya.
Yung adrenaline ba? Yung adrenaline na nararamdaman ng isang tao pagka may gagawin silang di sila sanay. Ganun.
Kaba po, kinakabahan ka. Kinakabahan. Bakit ka kinakabahan?
Kulang lang
Kulang po sa ano, siguro sa lakas ng loob.
For me, natatakot gumawa ng mga bagay. Like parang natatakot kang umalis sa comfort zone.
May at least tatlong paraan ng pag-unawa sa hiya, no? Ayon sa pag-aaral sa sikolohiya, yung isa, hiya bilang isang emotion o nararamdaman natin kapag meron kang ginawang isang bagay na palagay mo ay hindi aprobado sa ibang tao, no? So kunwari pag dito pumapasok yung ay napahiya ako, no? Naglalakad ka tas nadapa ka, so nakaramdam ka ng hiya. Isang paraan yan ng pag-unawa. Yung isa namang paraan ay yung hiya bilang isang katangian or trait, no? Pag sinabi natin katangian or trait, ito yung paraan natin ng pag-describe sa isang tao kasi parang yun yung pattern or tendency ng mga kilos niya. So yung mga salita o isang salita na associated with that ay yung pagiging mahiyain. So ito yung mga tao halimbawa na ayaw na nakakaabala sa iba, or yung ibang associated dyan, yung hindi sila mayabang, no, sa kanilang mga kilos, no, o yung tao na mga kimi, no, bahagi yan ng mga katangian or trait sa pag-describe ng isang taong mahiyain. No? So sa pag-aaral na ginawa namin, titignan din namin yung hiya bilang isang value. Maraming paraan para i-translate yung value sa Filipino, no, pwede mong isipin na ito yung mga pinapahalagahan natin. Pero yung isa sa gusto kong paraan ng pag-unawa sa kanya, yung value ay isang pamantayan o prinsipyo o paniniwala na gumagabay sa kilos natin. So kasama sina AJ Galang at Ales Arpon, gumawa kami ng isang pag-aaral. Available siya actually sa eDiwa Journal. Ay bahagi ng title niya ay Sino ang Mahiya at Sino Naman ang Wala. Simple lang yung goal namin dun sa pag-aaral na yun. Inisip lang namin, kasi 'di ba yung hiya pwede siya isang emotion, pwede siya isang trait, pwede siya isang value, no? So inisip namin kung value yung hiya, paano siya pwedeng sukatin, no? So yung pag-aaral na yun ay gumawa kami ng survey, no, ng mga items na maaaring sumukat sa hiya bilang isang pagpapahalaga. Meaning, maaari mong makita sino sa grupo ng mga tao ang may mataas o mababa na pagpapahalaga sa hiya, o yung idea na isa sa alang-alang mo yung iniisip o nararamdaman ng isang tao bago ka kumilos, no? Yung idea din, gusto rin namin makita, so pagkatapos mong makagawa ng isang panukat Ng hiya bilang isang pagpapahalaga, anong kinalaman niya sa mga kilos, no? So, gusto naming malaman kung mataas ba yung pagpapahalaga mo sa hiya, magkakaroon ba yun ng inhibitory function? Ibig sabihin, kung tatanungin ka namin ng mga past violations mo na ginawa, mataas ba yung posibilidad na pag mataas yung pagpapahalaga mo sa hiya, hindi ka gagawa ng mga normative violations, no? O yung mga bagay na mali, no? O na napagkasunduan na hindi tama.
Bakit nga ba mahalagang maunawaan ang hiya bilang passion at hiya bilang virtue? Sa paghiwalay ng hiya bilang passion at virtue, nabibigyan ng positibong pagtingin ang hiya bilang isang pamantayan ng kilos at gabay na moral, hindi lamang isang negatibong emosyon.
So I think siguro yung isang mahalagang takeaway na gusto namin dun sa pag-aaral ay yung pagpapahalaga natin sa hiya, yung pagsasaalang-alang natin sa iniisip ng ibang tao bago tayo kumilos ay meron siyang inhibitory function, parang pagpipigil, no? Pag mataas yung pagpapahalaga mo sa hiya, posibleng napipigilan ka na gumawa ng mga bagay na maituturing na mga violations sa mga norms, no? O yung mga napagkasunduan ng mga tao na hindi pwedeng gawin, bawal gawin, no? Halimbawa, yung pag-cheat sa exam or pagnanakaw ng bisikleta, no? Kasi yun yung ilan sa mga items namin na nakita. So I think that's one of the important things. So the inhibitory function, dahil nga isasaalang-alang mo yung iniisip, mararamdam ng iba bago ka gumawa ng isang kilos.
Ngayon alam na natin kung anong sasabihin sa mga ulam kapag nagtanong silang, "Bakit di mo ko pinili? Ano meron sila na wala ako? Hindi ba ako masarap?" Ngayon, alamin naman natin ang kabaliktaran ng hiya. Walang hiya.